Welcome po sa M Y T Vlog. Unang-una pala ay nagpapasalamat ako doon sa nag-share sa video ko doon sa Facebook page ko. Uh, Kap Nick Maghuyop dyan sa Bulawan, Lapuyan, Zamboanga del Sur. Yan yung lahat dyan, mga igsuon, mga kapatid at saka kaibigan dyan sa Bulawan, Lapuyan, Zamboanga del Sur. Bago ko sagutin yung mga comment doon sa ginawa kong uh, video na gumawa ako ng electric fan na dalawa yung, tinesting ko lang naman na dalawa yung capacitor. May nag-comment, ang nag-comment babasahin ko sa inyo. Eh, shout out na rin sa inyong lahat. Salvador Carimbias, Ron Gian, at saka David Bill, at saka Abilino Arganusa. Ito si Abilino Arganusa ay nasagot ko na yung comment niya dito rin sa video ko sa channel ko. Uh, hindi ko na nga uulitin, pero kung may nag-comment pa na kasing parehas nung comment niya, ay pagsabay-sabayin ko na na sagutin. Ang comment ni Ron Gian ay hindi daw winding yung sira ng electric fan na ginawa ko. At saka dapat daw pinalitan ko yung dalawang bushing at saka yung L C na gawin daw banana type. Suggestion ni Ron Gian. Okay yun. Walang problema doon kung ang sira niya ay bushing. Papalitan mo yung dalawang bushing. At hindi lang yun, dapat palitan mo rin yung shafting, Ron Gian. Yun ang, kung yun ang sira. Hindi nga si, hindi nga yun ang sira eh. Yung winding nga eh. Winding nga ang sira eh. Kaya ko tinesting yun. Kung pinanonood mo ng buo yung unang video ko, testing lang yun. Pag hindi kaya doon sa dalawang kapasitor, winding na. Sabi ko pa nga doon sa video ko, babaklasin ko yung winding pag hindi na magawa at ibenta sa junk shop.
O, nagre-repair ako ng electric fan. Kasi namimili ako ng electric fan. Sasabihin ko na sa iyo, marami na akong nagawang ganong electric fan. Ngayon, dangan nga lang na yung video ko, sinubukan ko yung nabili kong electric fan na mahina, mahina yung ikot. Tinesting ko na eh, kaya nga nagdalawang kapasitor ako eh. Nagdalawang kapasitor ako, baka sakali lalakas yung ikot nung electric fan. Kaya nga dinalawa ko yung kapasitor eh. At saka alam ko kung ano yung kapasitor nilagay ko. Kaya nga doon sa video ko, three microfarad dahil dalawa. Dalawang kapasitor. O di ba? Kung yun ang suggestion mo, hindi ang palitan ay bushing, dalawang bushing, at saka yung L C, banana type, eh, sa'yo yun. Eh, ako yung nag-actual na mag, ano eh, ah, mag-repair eh. Maghihigit, mas higit, ako ang nakakaalam dun sa ginagawa ko. Sinsya na ha, Aaron Gian. Pero tama yung suggestion mo. Kung yun ang sira, busing. Palitan mo yung dalawang busing at palitan mo yung L C, gawin mong banana type. Okay yun. Eh, winding nga yung sira eh. Di ba? Kaya nga sabi ko, tetesting ng dalawang ano, baka sakali lalakas yung ikot. Kasi may nagawa na nga akong ganun ginawa ko, pero hindi ko binenta. Hindi ko, hindi ko ginawa yun sa customer ko. Bakit? Pwede kasing pagmumulan ng sunog yun. Oh. Ganun lang. At saka, pagka meron kang electric fan, umuugong lang. Umuugong lang ha. Asahan mo yun. Yung sira nun, yung busing. Umuugong lang tapos hindi umikot. Busing na ang sira nun. Oh. Eh kung sasabihin ko sa'yo na na-testing ko na yung dalawang busing, pati yung shafting pinalitan ko na rin, mahina pa rin ang ikot. Oh, di ba? Kaya tama yung kay ano, kay David Bill, yung comment niya. O, si David Bill naman ang sasagutin natin. At saka nagpapasalamat din ako sa inyo na nag-comment kayo doon sa video kong ginawa. Kasi hindi mabubuo yung, yung isang video pag walang mag-comment.
Nabubuo pero konti ang manunood. Pero ito pakipakinabang to eh. Halimbawa, comment ni ano, nag, nagano naman siya eh, yung apologize, hindi apologize, nagpasintabi sa Tagalog na patsambahan yung ginawa ko. Talagang ganun yung nasa isip ko kasi nga, pag nasunog yun, i-junk shop ko na. Pero siyempre, hindi ko naman gagawin yun dun sa customer ko na dalawa ang ano na hindi ako sigurado dun sa ginagawa ko kasi parang sinunog mo na rin yung bahay ng customer mo pag ganun yung ginawa mo. Ginawan mo ng dalawang kapasitor yung electric pan niya, eh nag-init ngayon si electric pan, nasunog yung electric pan, nadamay yung buong bahay. Mali yun, talagang mali yun. Oh. Kung mapapansin ninyo doon sa video ko, testing lang yun. Oh. O lahat na nag-comment doon sa dalawang kapasitor na ginawa ko, kaya nga yung pamagat ng, kapa, ng video ko ay ano kaya ang mangyayari kapag dalawa ang kapasitor ng electric pan? O di ba? Siyempre nandoon din yung sagot isang sa isang video. Ang sabi ko, magiinit ang winding o motor ng electric pan pagka dalawa yung kapasitor. O. Okay yung mga comment nyo. Pero parang ang parang uh, ano, siyempre ako yung gumagawa eh. Ginagawan ko ng paraan eh. Sabi ko nga, o bakit hindi hindi ko pinakita na three microfarad yung nilagay ko. Pero makita ninyo dun sa video, nakakabit yung dalawang kapasitor na umaandar yung electric pan. Hindi ko naman gagawin yun sa customer ko na uh, dalawang kapasitor sa, ilang, sa isang electric pan. Masusunog yung winding. Unang-una, pag ginamit yun, within twenty-four hours, sunog yung winding. Eh kung magliyab pa, yun. Yun ang feedback nung ano. Kaya nga, nandoon din yung, kung panunuorin nyo lang yung mga video ko doon sa dalawang kapasitor sa isang electric pan. Ano eh, o sasabihin nating alatsamba. Yung kasi nabili ko lang yun sa junk shop. Nabili ko lang yun ng twenty-five pesos. Eh nung walang saksakan eh, nung sinaksak ko, umandar. Mahina nga lang. Kaya ginawan ko ng dalawang ano, dalawang kapasitor. Hindi ko naman i-ano yung customer ko doon sa ganong sitwasyon kasi nga maselan yan, electrical yan. O tama yung si Abilino David Bill. Sir, tama yung sinabi mo. Maraming pinagmumulan ang mahinang ikot ng electric fan. O sample, eh, halimbawa, mahina yung voltage ng electrical mo, yung power mo. Naglo-low voltage yung electrical supply mo. Hihina yung ikot ng electric fan mo. Isang dahilan yun para humina ang ikot ng electric fan. O, di ba? Tama ka eh. Pwede rin nga masunog yun. Pero kung panoorin nyo nga yung ano, inaamin ko naman na man yung electric fan na ginawa ko, i-junk shop ko. Pero hindi ko ginagawa yun dun sa mga customer ko kasi siyempre, eh, manggagawa tayo ng electric fan eh, tapos ganun. Masusunog pala kasama. Di ba? Pangit yun. Panglalamang sa kapwa yun. Ayaw ko naman ng ganun. Sa totoo lang, wala naman akong shop eh. Wala akong shop. O yung nagtatanong pala sa, sa akin kung marunong ako sa rep aircon. Hindi ako marunong gumawa nun. Electric fan lang. Pangmaliitan lang ako. O balik tayo dun sa comment ni Abilino uh, David Bill. O, tiningnan ko yung video mo, seven subscriber at saka ano eh, uh, ilang video ba yun? Isus, isus, huwag ka mag-alala, isusubscribe kita. Ay, nagpasalamat nga ako na pinanonood mo eh. Para may gagawin naman akong content. Totoo, sa totoo lang tayo ah. Kasi kung hindi doon sa comment nyo, hindi ko magagawa itong video ko. Itong video ko ngayon, alam kong makakarating ito sa inyo eh. Oh. Yun sa akin naman, yung ginawa kong dalawang, kasi doon kayo nag-comment eh. Ano kaya mangyayari sa dalawang kapasitor sa isang electric fan? Siyempre sabi ko nga, iinit yung winding. Sabi pa nga ni David Bill, pwedeng pagmumula ng sunog yun sa bahay. Totoo yun, may nangyayari doon. Pag ang electric fan na iwanan mo na saksak, tapos nag-init at nagsunog, ah, nasunog, kasama yung bahay mo, masusunog. Kaya bago ka umalis sa bahay mo, i-shut off mo yun lahat ng plangka sa buong bahay mo. Para sigurado ka, hindi na daw bali mananakawan ka, may matira pa. Huwag lang sunog ang dadaan sa buhay mo. Tama yun, Sir David. Dabil.
Pero yung sa ano, eh, matagal na rin kasi ako gumagawa ng electric fan. Kaya nga sabi ko testing lang yun. Di ba? Pero nag-comment kayo, lalong nabuo yung ginagawa kong content. Nagpapasalamat din ako sa inyo. Kasi hindi ko naman magawa ito pag hindi kayo nag-comment doon sa video ko. Doon sa dalawang kapasitor sa isang electric fan. O yung mga gumagawa ng ganun na, wag, wag nyo nang ite-testing. Wag nyo nang, este, wag nyo nang ibabad yung dalawang kapasitor sa electric fan nyo pag mahina. Mas maganda, mas maganda ha, ipapagawa nyo sa mga marurunong. Di ba? Yung ginawa ko, yung ginawa ko ha, kasi may posibilidad naman talaga, pag ginaya nyo yun, masusunog yung winding. Sabi ko pa nga, iinit yung winding. Pero may nag-comment nga, may posibilidad na masunog yung, wala namang masunog, wala namang sinabing masunog yung bahay eh. Wala, siyempre. Masusunog yung winding. Okay, ano, yung nag-comment. Alam ko marunong tong nag-comment na to eh. Ma. Baka may siya pa nga to eh. Di ba? Shout out sa inyong lahat dyan. Kaya ano eh, siyempre, tayo naman kasi, bago tayo gumawa ng content, eh yung, sa akin kasi, pina, pinagsisikapan ko yung kapaki-pakinabang na content. O tulad nun, wala akong shop. Sariling diskarte lang tong ano ko, uh, hanap buhay ko. Tulad nun, nakikita nyo yung paggawa ko ng electric fan. Sa totoo lang talaga, yung iba, ginagawa ko yung electric fan, nagre-repair din ako ng electric fan. Yun lang ang ipinakikita ko doon sa video ko. Eh, maririnig nyo naman pagka hindi kaya nung... Siyempre, bago ko naman, ano, kaya, kaya nga testing eh. Di ba? O, ngayon, naiintindihan nyo na. Yung paliwanag ko, eh, pasensya na po kayo doon sa, siguro, pure Tagalog yung mga ano. Ako kasi, Mindanawan ako. Mindanawan ako, yung mga Tagalog ko, minsan, balibaliktad pa. Minsan, ano eh, di ba? Inuokre. Inuokre nga ng Tagalog, yung iba lang naman, hindi naman lahat. Na pagka nagsalita yung Mindanawan o Bisaya, medyo, di ba, matigas? Matigas talaga ang ano, Bisaya. Hanga ako. Kahit nasa suntukan, matigas din. <laughs> Sinsya na. Ano, balik tayo doon sa comment. Doon sa, o yung si ano, Ba't daw hindi ko pinapakita yung... Nasagot ko na yun eh, doon sa isang video. Kung katulad ko sa... Tagal na ako gumagawa ng electric fan eh. Siguro mga... Mga nasa sampung taon na. Yan. Pero sarili ko lang. Pag nagawa ko ng maganda-ganda, eh, ibebenta ko. Pero sure ball naman yun. Bago ko naman gagawin yun, na ibenta doon sa may-ari para, para kumbinsido siya. Testi, isang linggo ko walang patayan, hindi joke lang. Ginagamit ko muna ng ilang linggo. Ganyan yung, ganun yung ginagawa ko. Yun, yung video kasi, ang dating talaga ng video ko, doon sa dalawang kapasitor, ala tsamba. Aminin ko naman eh. Eh kung maririnig mo nga doon, pag hindi kaya yung, pag hindi kaya, hindi umandar, i-junk shop ko na. Kasi alam ko naman ang mangyayari sa hinaharap doon sa electric fan na pwedeng masunog pagka dalawa yung kapasitor. Oh. Yun, binigyan ko, tama si ano, uh, si David Bill. Ang comment niya yun nga, maraming dahilan ang paghina ng isang electric fan. Oh. Tama yun. Una, low voltage ka. Hihina rin ang ikot ng electric fan mo pag low voltage ka. Pangalawa, bakit mahina tapos maingay? Di ba? Oh. Eto ngayon, napalitan mo na yung dalawang bushing, napalitan mo na yung uh, shafting, napalitan mo na lahat. Hindi pa rin umikot, umuugong lang. O di hindi maganda yung pagkasalpak ng electric fan mo. Marami, maraming dahilan. Sa pag, tama yung si David Bill. Kailangan sure ball ka gumawa ng electric fan kung manggagawa ka ng electric fan. O, di ba? Ayos na. Ganun lang. Pero nagpapasalamat ako kay ano, kay si David Bill. Lahat doon sa nag-comment doon sa ginawa kong ano kaya ang mangyayari sa dalawang kapasitor sa isang electric fan. Doon kayo nag-comment eh. Ang pinakahuling nag-comment doon, yung nga si David Bill. Sir, shout out sa iyo sir, David Bill. Uh, sinuscribe na kita doon sa mga video mo. Pangwalo ako sa subscriber mo. Maganda yung tanong mo, hanga ako. Ah, uh, tama yun.
Pagka dalawang kapasitor ilalagay mo sa sa ano mo, masusunog yung pagmumula ng sunog. Tama yun. Kaya huwag kayong maglagay ng umaandar ha, yung umaandar kasi yun. Kaya ko ginawa yun, yung dalawang kapasitor, nabili ko nga lang yun sa junk shop. Bininta yun eh. O hindi ko alam kung anong sira. Di ang ginawan ko, dinalawang ko yung kapasitor, eh binalag ko na rin, di ba? Di ba sabi ko, pagka hindi maayos to, i-junk shop ko rin to. Oh. At saka sinabi ko rin dun sa video ko, iinit yung makina pagka dalawa ang kapasitor. Oh. Ayan o, tingnan nyo. Ginagamit ko ngayon. Ayan o. Ay, lalapit natin. Kasi para maniwala kayo, vampira. Ayan o. Ayan. Ayan o, umaandar. Yan, umaandar o. Isa, isa ang kapasitor. Yan yun eh. Diyan kayo nag-comment eh. Oh. Diyan kayo nag-comment na dalawa yung kapasitor na nilagay ko. Ayan. Kita nyo naman, no, isang kapasitor. Pero yung unang sagot ko dun sa video na sa comment, tingnan mo, dalawa ang kapasitor nilalagay ko. Pero hindi ko binabad kasi nga pwede nga masunog yung winding. Ayan o. Oh. Di alam nyo na. Yan. Gumagana oh. Oh. Alam nyo ba ang pinalitan ko lang dyan? Alam nyo ba kung ano ang pinalitan ko lang dyan? Yung saksakan. Ito oh. Ito pa nga oh. Naka ano pa nga siya oh. Pag makita mo doon sa video ko, ayan oh. Hindi electrical tape ang ginamit ko. Wire nut. Yan, yan yung diyan kayo nag-comment doon sa ginawa kong ano, ginawa kong video. Siyempre, customer natin eh. I- good service tayo sa customer natin, ganun lang yun. Salamat ha sa mga comment nyo doon sa video ko.